News.
Maayong buntag, Attorney Chris Noel Bendijo, Bureau of Customs Deputy Chief of Staff of the Commissioner. Good morning.
Hi, Sir Aljo.
Go, Okay.
Maayong buntag, Gaw.
Hingi lang kami ng follow-up update dito, Attorney Bendijo, sa pagkaka-intercept ng Bureau of Customs around 13.2 milyong misdeclared na mga carrots mula China dyan sa Port of Manila.
Tama yan, Sir Aljo, no? Na-intercept natin ang tatlong 40-foot na container. Ito po ay misdeclared na fresh carrots mula po sa China, no? Ito po ay merong halaga na 13.2 million at ito po ay papasok doon sa threshold ng ating anti-economic sabotage, no? Dumating po ito noong October 2 at bunsod po ng isang alert order, minabuti po ng ating district collector na si Collector Alviar, no? Na ipamonitor ito. At ito nga po, sa pamamagitan ng full physical examination ay tumambad po itong mga frozen na agricultural products, no? Ito po ay minisdeclare mga bathroom fixtures po, napkins tsaka mga storage boxes po ang deklarasyon dito. Pero nung in-inspection nga po, ito nga po ay agricultural products.
Sinong consignee dito, Attorney Chris?
For now, Sir Aljo, I hope you understand, ano muna kami ng ano, no, information kasi naghahanda rin po tayo ng recommendation.
Okay, sige. Opo.
No? Kung matatandaan po natin, ang jurisdiction po kasi, ang partisipasyon po kasi ng BOC, sa ngayon po, yung pwede po naming ihandang reklamo agad-agad, yung violation po ng CMPA. Pero gaya po ng aking nabanggit, pasok po ito sa threshold nung ano, no, nung anti-economic sabotage kasi 10 million po yung threshold doon. So, bilang pagrespeto sa prosesong yon, hindi po muna kami magdi-disclose ng mga ganyang details kasi mag-i-endorse pa po kami sa Department of Finance at sa Department of Agriculture ng mga ganito po, no, para makasuhan naman sila under the new law.
Delikado ito kapag nakalusot ito sa merkado, baka meron itong chemical na in-inject to extend the lifespan ng gulay.
Tama yan, Sir Aljo, no? At syempre, bukod din po dyan, alam niyo naman po, no, yung law of supply and demand natin, matindi po ang epekto niyan sa ating mga local farmers, no? Kung kaya talagang dapat pag-igihin pa po ng BOC, katuwang naman po dyan ang Department of Agriculture sa pagbabantay ng pagpasok ng mga ganitong agricultural products.
So ano pong gagawin dito, Attorney Chris? Sisirain ba? I-dispose? Anong proseso?
Yan, Sir Aljo, ang isa sa mga bagay na ipinagbigay alam na po natin sa ating lehislatura, no?
Okay.
Doon kasi sa bagong batas, kapag napasok yung threshold na yon, Mandatory po kasi talaga ang pagsisira sa mga items na ito kahit pa makitang ito ay fit for human consumption, no? So yan po ay isa sa mga bagay na aming idudulog sa legislatura na baka pwedeng magkaroon ng kwalifikasyon lamang, no? Na kung fit naman for human consumption, eh baka naman pwedeng wag sirain kasi sayang din naman po. Pero ganun pa man, at present po, yan po ang nakasulat sa ating batas at yan po ay susundin po natin.
Okay, may iba po ako, Attorney Chris. After na nag-issue ang Bureau of Customs ng warrant of seizure, detention and forfeiture dito sa mga ilan ba itong mga mamahaling sasakyan ng mag-asawang Discaya, subject na ito sa auction process? Ano po detalye nito, Attorney Chris?
Tama yan, Sir Aljo, no? At actually today po ang kanilang last day for submission ng position paper, no? After po niyan, deemed submitted na po for decision ang kasong ito. Nagkaroon po tayo ng unang hearing nito October 9 pa po, no? Dumating naman yung representative ng mga Discaya. Ngayon po, kung sakasakali pong ito ay ang magiging desisyon ay forfeiture in favor of the state po, dyan po papasok yung kapasidad ng BOC na irekomenda sa ating Secretary of Finance na isubasta po ito, no? Meron po kasi ding option na either i-donate sa ibang ahensya or sirain po, no? Siyempre po itong dalawang huling nabanggit ko, mukhang hindi naman po tutugma, no? Hindi naman po magandang i-donate sa ibang ahensya ito at gagamitin ng ibang ahensya kasi luxury vehicles po ito. At kung sisirain naman din po, eh, mas maigi na po sigurong gamitin na lang natin at maging revenue po ito kaysa sirain po ito kasi considering yung ating estado sa ating budget, sa ating pangangailangan mangutang, no? Mas maganda nang ma-convert into revenue itong mga sasakyang ito.
Okay. Magkano po ang halaga niyan? Pag yan ay susubasta na, Attorney Chris?
Ano? Ang ito pong 13 pa lamang po, no? Ang minimum floor price po nito conservatively ay 200 million, no? Kasi po nakalagay sa ating batas na dapat po it cannot be lower than the landed cost with a maximum depreciation of 10% po lamang. So mga nasa 200 million po ang kahalagahan nito. Pero Sir Aljo, kung matatandaan po ninyo, ito po ay bahagi ng 30 sasakyan na sinelyuhan ng BIR, ng BOC, no? Ganun pa man, yung po natitirang 17, meron kasi tayong natanggap na Notice of Distraint and Levy mula po sa BIR at nakatanggap din po tayo ng formal na sulat mula po sa ICI na inaatasan ang BOC na huwag i-release itong natitirang 17.
Aha.
So, kumbaga po, meron pa pong kasunod itong mangyayari kasi yung 17 po ay hinahabol na rin po ng BIR at ng ICI.
Ano po ang assurance sa mga potential buyer sa mga sasakyan na yan kapag nabili nila?
Kasama na rin po yan sa ating ano, no, ugnayan with the LTO nung tayo ay nakipagpirmahan ng MOA sa kanila nung isang araw na ito po mga prosesong ganito, no, halimbawa po dumaan na po sa auction, ang katuloy po niyan, ang magiging parte din po niyan ay yung kasunod na rehistro sa LTO, no. So nandyan naman po yung assurance na yan at meron din po kasing binabalak si Commissioner Ariel, no, kung pwedeng i-live stream itong magiging auction na ito.
Okay.
At nang sa ganun, masigurado naman natin ang publiko na talagang transparent ang ating mga proseso. Wala po tayong tinatago at wala rin po tayong kinakampihan dito. Ang sa amin lang po, mabayaran yung tamang duties and taxes at maibalik sa kaban ng bayan itong mga resulta nitong mga flood control scandal, no, sa pamamagitan ng pag-auction ng mga luxury vehicles na ito.
Qualified ba ang mag-asawang Discaya na mag-participate sa auction at ang kanilang mga kamag-anak? Attorney Chris?
Hindi po. Hindi po, no? Malinaw po sa ating BOC issuances, dun po sa ating CMO 3-2020. Bukod po sa mga consignees, importers at owners po ng smuggled items, hindi po pwede mag-participate itong mga to. Pati na rin po yung mga kawani ng BOC, hindi rin po sila pwede mag-participate.
Kumusta na ang paghahabol ng Bureau of Customs doon sa importer ng mga sasakyan na ito?
Na-issuehan na rin po ng show cause orders, no, yung mga lumalabas na importers ng mga sasakyang ito. Sa aking pagkakaalam, parang nasa 5 na po yung na-issuehan nito at iniintay po natin yung sagot nila. Base na rin po sa datos at impormasyon na aming nakalap sa aming investigasyon, it appears, no, yung madalas pong nababanggit na kumpanya ay suspendido na po pala yung lisensya magmula pa po noong 2023, no.
Nako.
So maglalabas po kami ng PR patungkol po dyan, pero na-issue na rin po sila ng mga show cause orders.
Paano kung involved ang mag-asawang Discaya dito sa mga illegal importers, sa kanilang illegal gawain?
Meron din po silang exposure, no, sa pamamagitan ng ating Section 1400 ng CMTA kasi po pagdating sa unlawful importation, kapag ikaw mismo ang nagpadala, no, ikaw mismo ang nag-utos upang ipasok ang mga items na ito, kapag ikaw ay nag-facilitate, kapag ikaw ang nag-cause ng importation ng mga ito, meron po tayong liability dito, no. So iniintay po natin yung magiging sagot ng pamilya Discaya sa pamamagitan ng kanilang position paper, kung ano ang kanilang magiging exposure at partisipasyon dito. Siyempre naman po, may mga documentary evidence naman din po tayong i-evaluate para ma-determine po yung kanilang liability sa kasong ito.
Hingi lang kami ng update din, Attorney Chris, doon sa 10 yata ito. Tama ba? 10 tauhan na Bureau of Customs na pinagpapaliwanag ninyo kung bakit o paano nakapasok ang mga kotseng ito sa ating mga pantalan.
Tama yan. Tama yan, Sir Aljo, no? Mahigit 10 katauhan ng BOC. Na-issuehan rin po natin ng show cause orders. Kahapon po ako ay nabigyan ng impormasyon na nakapagsumite na po sila ng kanilang mga paliwanag. So dumadaan na po ito sa administrative hearing. Ini-evaluate na po yung kanilang paliwanag. Ito po kasing mga kawani ng BOC na ito, either lumalabas yung kanilang pangalan sa dokumento or meron silang pirma na nag-a-appear sa dokumento patungkol naman sa mga itong 13 luxury vehicles na ito. No? So kaya sila na-issuehan ng show cause orders upang ipaliwanag bakit nandun ang kanilang pangalan o pirma at ano ang kanilang naging partisipasyon dito. Dahil alam niyo naman po si Commissioner Ariel Nepomuceno, no? No sacred cows dito eh. Talaga pong accountability ang tono ng kanyang pamumuno. Kaya kung ikaw ay may pananagutan, eh talagang pananagutan niyo rin po talaga ang inyong mga naging kilos.
Maraming salamat. Daghang kay salamat, Agaw, Attorney Chris Noel Bendijo, Bureau of Customs Deputy Chief of Staff of the Commissioner. Good morning.
Daghang salamat, Gao. Good morning.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo.